Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! Ang dahil nga sa mga pinto ng kwarto namin ay Diyos ko, binash ako. May mga nagsasabi pa na napakaganda na sana ng bahay nyo kaso ganyan naman yung mga pinto ng kwarto nyo. Iba naman sinasabi ang sarap nga ng ulam nyo, ganyan naman yung pinto nyo. Diyos ko, rugo. <laughs> At yung iba naman, mini-message pa ako para pinturahan daw yung mga pinto namin. No, kon eh. Ano nga bang nangyari sa mga pinto namin at bakit nga ba nagkaganyan? Kung pinagawa kasi namin yung rooftop namin, nagka-problema yung bubong namin kaya binaha yung buong kwarto namin at nabasa yung mga pinto. Ganyan yung nangyari nung binaha yung buong kwarto namin. Dahil nga baby pa si Zoe, napuno na rin ng sulat yung mga pinto namin. O para rugo, hindi na kayo ma-stress at hindi nyo na problemahin to mga pinto namin sa kwarto. Pabili na rugo ako ng pintura sa asawa ko para hindi nyo naisipin at intindihin yung mga pinto namin at baka hindi pa kayo makatulog, kasalanan ko pa, Diyos ko. <laughs> Habang ang iniintay ko yung asawa ko, nagwalis-walis na muna ako dito sa bahay namin at baka pati yung mga alikabok at dumi dito sa bahay namin, problemahin nyo pa. <laughs> Charis lang, huwag kayo masyadong seryoso. Smile, smile din pag may time. Actually, ilang beses na namin plinano na pinturahan itong mga pinto ng mga kwarto namin. Kaso nga dahil sa kondisyon ko ngayon, laging napopostpone dahil bawal sa akin yung amoy ng pintura. Pero dahil nga nai-stress na kayo sa mga pinto <laughs> namin. Sabi ko sa asawa ko, magtanong na lang siya sa bilian ng mga pintura na walang amoy. Bago nga siya dumating dyan, pinunasan at lininisan ko na nga itong mga pinto para diretso pintura na siya. Bawat kuskus niya nga sa pintura, tignan mo naman, makikita mo talaga yung difference, Diyos ko. <laughs> Habang nagpipintura siya, nagumpisa na rin akong magluto ng kakainin namin para sa lunch. O baka pati itong kawali namin, i-bash nyo, hindi na pwede rugong pinturahin yan. <laughs> Dito talaga sa social media, lahat na lang mapapansin at mapupuna nila. Kaya pag pinasok mo talaga ang pagiging influencer or vlogger, kailangan talaga matibay at malakas ang loob mo. Dahil kahit ano mapapansin nila at wala silang palalagpasin kahit mga bata pa. Marami kasing feeling perfect dito at nakikinood na lang, nai-stress pa rugo sila sa'yo. <laughs> Kaya ako, ini-ignore ko na lang yung mga ganyang tao dahil masasayang at mauubos lang yung energy at precious time ko sa kanila. <laughs> Pero alam nyo, sa totoo lang, kahit nabash yung mga pinto namin, hindi ko naman in-apply sa sarili ko na negative yung mga sinabi nila. Dahil alam ko naman na tama naman yung sinasabi nila at kailangan ko na talagang pinturahin yung mga pinto namin. Saan talaga kailangan mong tumanggap ng pagkakamali dahil hindi ka matututo kung lagi mong iisiping tama ka. Ay wow, Marites! <laughs> Ay, Jo, para kang advisor sa sinabi mo.
Kailangan mo kasing ituwid yung mga pagkakamali mo at wag mo nang ibaluktot yung katwiran mo. O, pak, kabog ako dun, day! <laughs> Ay, Diyos ko, Marites, tigilan mo na yan dahil hindi ganyan yung mga dialogue ng mga chismosa, no ko. Pagkatapos ko ngang nagluto, sumandok na ako at sabi ko sa asawa ko, mamaya niya na ituloy yung pinipintura niya at kumain na muna kami. Alam niyo naman, mapagmahal talaga akong asawa, tayo ko napapagod yung asawa ko. Eh, wala talaga totoo na, Jo. <laughs> Ay, Diyos ko, Marites, tigilan mo kami sa mga kaplastikan mong yan, Diyos ko. Bago po ang lahat, kain po tayo mga Marites. Katapos ngang magpahinga ng asawa ko, tinuloy niya na nga yung pagpipintura dito sa mga pinto namin. Grabe, tignan niyo naman yung mga pinto namin. Dating puti yan, naging dirty white. <laughs> Ay, Diyos ko, mukhang hindi na nga dirty white. Dirty dirty na yung nakikita ko. Unti-unti nga nakikita ko na nga yung pagbabago sa mga pinto namin at lumiliwanag na nga, Diyos ko po. At eto nga yung before na itsura ng mga pinto ng kwarto namin, Diyos ko po. At eto naman yung after pagkatapos ng mapinturahan. Ay grabe, ang sarap sa eyes. Sa mga nambabash sa pinto namin, sana naman napasaya ko na kayo. <laughs>